Magandang araw kaibigan! Welcome to Melvin TV. Kaibigan, alam mo bang ang tanglad o lemongrass ay may ilang mga potensyal na benepisyo para sa ating kalusugan? Pero bago tayo magpatuloy, at kung napadaan ka lang sa wall ko, at gusto mo ng ganitong mga video, ay inaanyayahan kitang e-like ang video na ito, at e-follow mo na rin ako, para lagi kang updated, tuwing may upload akong video tulad nito. At huwag ding kalimutang e-like at e-share ang video na ito, para malaman at makatulong din tayo sa iba. Salamat po. Isang mahalagang paalala, hindi po ako isang eksperto, o doktor, at hindi rin po ako isang manggagamot. Ang ibinabahagi ko po dito ay akin lang po ito na pag-alaman bunga ng aking pagsasaliksik at pag-research sa internet. Bago nyo po subukan o gawin ang mga ibabahagi ko sa inyo, ay hinihimok ko kayo na magkaroon muna kayo ng pangsariling pagsasaliksik o pag-research para sa inyong pangsariling kaligtasan. Okay, simulan na po natin. Narito ang ilang benepisyo ng tanglad o lemongrass sa kalusugan. 1. Anti-inflammatory. Ang tanglad ay may mga kemikal na maaaring makatulong sa pagkontrol ng pamamaga sa katawan, na makakatulong sa mga kondisyon tulad ng arthritis. 2. Antioxidant. Ito ay mayaman sa mga antioxidant na nagtatanggal ng mga free radicals na maaaring sanhi ng pinsala sa selula ng katawan. 3. Pampatanggal stress. Ang amoy ng tanglad ay maaaring magdulot ng pagkalma at makatulong sa pagpapababa ng antas ng stress at pag-aalala. 4. Pampaginhawa ng sakit ng tiyan. Ito ay kilala rin sa kakayahang mapabuti ang mga problema sa tiyan tulad ng pamamaga, pag-aasidong panggulang, at kabag. 5. Immune boost system. Ang tanglad ay naglalaman ng bitamina C na maaaring makatulong sa pagpapalakas ng immune system. 6. Brain health. Ilan sa mga sangkap ng tanglad ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kognitibong kalusugan at nagpapabuti ng pag-andar ng utak. 7. Antibacterial. Ang ilang mga sangkap nito ay may antibacterial properties na maaaring makatulong sa paglaban sa mga impeksyon. 8. Heart health. Maaari itong makatulong sa pagkontrol ng cholesterol levels at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. 9. Circulation enhancement. Maaaring magkaroon ng benepisyo sa sirkulasyon ng dugo na makakatulong sa kalusugan ng cardiovascular. 10. Weight management. Ipinapakita ng ilang pag-aaral na maaaring magkaroon ng epekto ang tanglad sa pagpapababa ng timbang at pagpapalakas ng tono ng kalamnan. Tandaan na ang mga benepisyong ito ay maaaring ma-achieve sa pamamagitan ng regular na paggamit ng tanglad sa iyong dieta o sa pamamagitan ng pag-inom ng tsaa o pagluluto ng mga putahe na may tanglad. Subalit, konsultahin ang isang propesyonal sa kalusugan bago simulan ang anumang bagong supplement o pagkain, lalo na kung mayroon kang mga existing na karamdaman o kondisyon. Sana sa video na ito, ay nakapagbigay ako sa inyo ng panibagong kaalaman, at sanay ito'y iyong pakinabangan. Kung may natutunan ka, at nagustuhan mo ang video na ito, baka naman, pwede kong hingiin ang iyong like at share sa video na ito para maraming makinabang.
At kung mayroon ka pang katanungan, huwag kang mag-atubiling magtanong, at ito'y aking sisikaping masagot sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po sa iyong suporta. Don't forget to like, share, follow. Hanggang sa muli, ako si Melvin at ito ang aking TV.